Sa mayamang kasaysayan ng Pilipinas, pamilyar tayo sa mga pangalan ng mga bayani't pinuno na nakilala sa tapang at galing sa pakikidigma. Ngunit may mga natatanging leader na hindi sa lakas ng armas sumikat, kundi sa kapangyarihan ng mapayapang usapan. Isa na rito si General Carlito Galvez Junior Siya ay isang general na hindi lang kinilala sa husay niya bilang sundalo, kundi bilang isang tunay na peace negotiator. Siya ang naging tulay sa pagitan ng hidwaan at pagkakasundo at nagbigay ng bagong kahulugan sa konsepto ng serbisyo sa bayan. Sa kanyang pamumuno, ipinakita niya na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng labanang napanalunan, kundi sa dami ng buhay na nailigtas at komunidad na muling nabuo dahil sa kapayapaan. Ang kanyang kwento ay patunay na ang diplomasya at pakikipag-ugnayan ay kasing halaga ng katapangan sa pagtatanggol sa ating bayan. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong tulad nito.